Button and make sure to hit that bell button and make sure to hit that like button. Get ready. What's up?
Yehey! <laughs> Okay. Ayan. Nagluluto kami ng pinakbit. Ayan, piniritong isda.
Ito.
At uh, merong kamote.
Pusit, saka yung ano. Pusit. Magaling yung pusit.
At uh, merong ano, ano to? Kalabasa. At uh, ano na tawag dito?
So,
Tokwa. Tokwa.
Tofu.
Tofu dito. Tofu. At syempre, yung ano natin, uh, mga, ito yung mga sahog. <laughs> Ayan na, nandito na, sama-sama na. O, ampalaya, okra, uh, eggplant. Ayan, nandito na ho sila. At uh, yung inuna na yung kamatis at saka luya.
ganyan pala mag ano.
Ayan. Mm-hmm. Okay.
Iwan ka na namin dyan.
Sa mamaya o pag uh, isasahog na. Uh, kukunin po natin ulit.
Ang hugasan?
Okay.
Okay.
Ayun, linagay na yung mga ano, kamote at saka kalaba.
Kamuti, kalabasa. Kalabasa, sibuyas, bawang.
Ayun, kalabasa sa ano. Hindi ko nahabol. Bigla na lang linagay. <laughs> Sabi ko, kukuha, kukuhanin ko eh. Ayan, tatak tatakpan muna.
Ano?
Okay. Ayun, tinakpan. Mm-hmm.
Ano dalawa?
At uh, ayun, isasahog nila. <laughs> May chicharon pala. Ayan. Lalagay, oh. Sarap. Sige.
Kanina pa mo
Ayan na, ayan na.
Ayan na, oh. Luto na.
Ah, ah.
Ah, kanina pa. Ha? Kanina pa.
Ang dami pala, ang dami palang sahog. Oh, kaya pala malasa, ano? At uh, itong ano nila, oh. Lutong-luto, oh. Kala ko ang uh, ano, ayun. Dami, oh.
Opo.
Topo, okay. Mm-hmm. Ah.
Lagay mo dito.
Ayun. Ayan na, oo. Okay. Pag, uh, ano pang ilalagay? Wala na? Uh, wala na yung susunod?
Yung mga gulay.
Ah, susunod na yung mga gulay niyan?
Eh, mamaya.
Mamaya pa, eh, mamaya pa pala.
Eh, pakuluin mo muna.
Uh-huh.
Pakuluin mo mabuti.
Ayan, kailangan natin ano, pakuloy mabuti, palambutin.
Pakuluin mabuti, palambutin yung kamote tsaka yung kalabasa.
Uh-huh. Kalabasa daw. Tatakpan mo pa?
Okay.
Takpan na, okay? Tatakpan na. Ayan. Uh-huh.
Okay.
Hindi siya naka-play. Pambihira. Ayan, linagay po na, linagay na po yung ano. Ah, ayan, sarap. Mm-hmm.
Uh, haluin.
Uh-huh. Tapos, haluin mo ng konti.
Uh, haluin.
Ayan. Haluin natin. Ayan. Okay, ayos na. Ito, ilalagay pa ito, hindi na.
Pan. Hindi na.
Ah, hindi na pa ito ilalagay. Kala ko isasahog ito.
Separate, separate.
Ah, parang iano na lang yan. Ko-combine na lang.
Ang ganun.
Mm-hmm. Ko-combine na lang yan sa ano. Okay. Uh, maya-maya po uli. At uh, ano, uh, pag naluto na ho. At pagkakain na ho tayo. Okay. Mm-hmm.